Hello guys, nandito na naman ako sa kuan. Na ako sa Photo Gate Studio kay magpa-picture ang inyong nani para sa apply niya sa kuan sa ibang bansa, ibang bansa <laughs> hindi bitaw. Bitaw oh, haggard yarn. Naghuwat na ko sa ako ang picture ron sa itsura kay gamiton nako sa akong kuan pag-apply. O pag-apply <laughs> ang mukha day dako kaadyo, Ginoo ko. Bitaw pag human na sa akong pagpa-picture, so nag-adto na ko og health center. So health center guys, kay mokuha ko og health card para sa ako ang mga tambal nga maintenance kay kinahanglan ako og maintenance. So para makalibre ta guys, mokuha tag health card kay diri man gud is kung may health card ka, libre ka tanan. So wala jud kay huna-hunaon kay bag mao jud na ilaha diri. Sana all na lang sa Pilipinas ta pahirapan pa sa mga tambal nato, lalo na pag maintenance. Dali ra magpabuhat og health card, minuto lang. So di ana nakuha nang ako ang health card. So human ani nagadto ko og doktor kay sa ako ang check up bago ko nila tagaan sa ako ang mga maintenance. So after check up, so nakakuha na ko og tambal gikan sa lang pharmacy. Good for 2 months ang gihatag sa ako ang doktor, pero balik ko human ana na pod for another check up. So love and self.